Hi mga mare! For today's video, ayan nga pala ay magpe-prepare na nga ako para nga ako ay makaligo na. Naghahanap na nga ako dyan mga mare ng aking susuotin. Nagmamadali na naman nga ang mare nyo dahil sa mga mare at anong oras na naman nga. Lagi na lang kasi mga mare na ako nga talaga ang naghahabol ng oras. Bakit ba kasi mga mare hindi na lang binaliktad yung ako na nga lang talagang habulin ng oras? Ang hirap naman kasi mga mare kung kailan ba naman nandito sa bahay, ang bilis-bilis ng oras nga naman. Kinuha ko nga mga mare yung hinubaran nga ng aking mga anak ay dun man lang nilagay sa upuan. Sa ngayon kasi mga mare, wala nga ang tubig ngayon dito sa amin at buti na nga lang mga mare may inipon ngang tubig ang biyanan ko. At ayan na nga mga mare, nakabihis na nga at tapos na nga ring maligo dyan. At syempre mga mare, hindi natin kakalimutan lagyan ng tawas ang aking medyas at baka na naman mga mare at mga muingay mahimatay pa ang aking mga katrabaho. Ewan ko nga ba sa pako na to mga mare, hindi ko maintindihan at bakit nga ba ito napasma. Todo madali na nga ako dyan mga mare, at kita nyo naman nagme-medyas na nga ako dyan. Kailangan ko kasi mga mare magbilis-bilis nga at bibili pa nga ako na mauulam nga namin ng aking katrabaho. At mahirap din mga mare magbagal-bagal ako dahil sigurado mapapansin na naman ako ng aking asawa at papagalitan na naman nga ako. Sasabihin na naman yun sa akin mga mare at ang dami ko talagang cheche boreche sa aking sarili. At buti na lang mga mare, una ko nga pinrepare ang aking baunan ng tubig at nilagyan ko na nga. Para sa gayon mga mare, pag alis ko nga diretso bit-bit na nga lang. At syempre mga mare, hindi mawawala ang aking coffee. Dahil baka nga mga mare magkaroon nga kami ng OT, hindi na nga ako bibili doon. Para din mga mare makamenos-menos din ako sa gastos. Mahal din kasi ang bilihin doon sa kantin mga mare. At syempre mga mare, hindi nga natin kakalimutan lagyan ng kulay ang ating lips dahil tignan nyo naman namumutla na nga. At syempre mga mare, hindi ko kakalimutan ang aking sweater at naghahanap na nga ako dyan sa Durabox. Malamig kasi doon sa production mga mare at hindi talaga ako mapakali pag wala talaga akong sweater. Dahil nga mga mare sa sobrang lamig nga hindi nga ako makapag-concentrate sa trabaho. Kaya isa talaga to sa hindi ko pwedeng kalimutan mga mare at kailangan ko talagang lagi nakasweater. Dahil sa sobrang lamig nga mga mare at nangingilabot talaga ako doon. At ayan na nga mga mare at nagsusuklay na nga tayo at bit-bit ko na nga ang aking mga dadalhin dyan. At nakita ko nga pala mga mare na medyo maaga pa nga't naisipan ko nga munang magkilay nga muna. Nasanay na rin kasi ako mga mare na lagi ngang nagkikilay. Maaga pa naman kasi mga mare kaya pagkakataon ko na nga ito para nga magkilay nga muna bago umalis. Kita nyo naman mga mare ang aking kilay napakanipis naman talaga. Kahit hindi mapantay-pantay ang aking kilay mga mare, ang importante ay may kilay. At yan na nga mga mare, nagdo-drawing na nga ako dyan ng aking kilay.
Ang hirap naman talaga, mga mare, pag nag-drawing nga ng kilay at hindi ko naman talaga mapantay. Basta bahala na, mga mare, ang importante lang sa akin, mga mare, may kilay nga ako. Sa araw-araw ng aking buhay, mga mare, lagi ko na lang problema ang aking kilay. At ayan na nga, mga mare, nakapaghugis na nga tayo dyan ng kilay. Hindi ko nga lang alam, mga mare, nagtanong pa nga ako sa asawa ko kung pantay nga. Diskumpiyado talaga ako sa kilay ko, mga mare, pagdating ko na naman sa trabaho, sigurado na naman to si Piang. Una kasing tinitingnan ng aking katrabaho, mga mare, ang aking kilay at sinasabi niya, mga mare, na hindi raw pantay yung isa. At sinasabi ko na nga lang, mga mare, hayaan mo na ngayon, ang importante nga ay may kilay nga ako. Hindi naman iiyak yan, mga mare, ang kilay ko kahit hindi naman siya pantay. Ang importante lang, mga mare, ay mahalaga ay merong kilay. Dahil nga, mga mare, kasabihan nga nila ay kilay daw is life. So ayan na nga, mga mare, tapos na nga tayo magkilay dyan at nagsusuklay na nga ako ng aking buhok. Ang mahirap lang, mga mare, matagal naman talaga matuyo ang aking buhok kahit nga nakahanginan na. At pagdating nga sa production, mga mare, kahit basa pa nga, mga mare, kailangan na nga ipitan at i-hairnet. At ayan na nga, mga mare, sa sobrang diskumpiyado ko, binabawasan ko pa nga dyan ang aking kilay. Parang makapal kasi ang isa, mga mare, at hindi ko talaga mapantay. So hanggang dito na lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!